Hello, magandang gabi sa inyong lahat. So meron tayo re-reakan. Na-miss ko reakan to si Sir Donski. Di ba? May video siya. Kasi meron siya isang video yung sa ano eh, yung sa sementeryo. Yung, alam mo yun, di ba? Parang, i-recap natin yung sementeryo ha, yung ano lang. <laughs> Yung content lang, yung 13, Cavite 13 Cemetery Ghost. Di ba? Parang pagka pinanood mo to, alam mo yun?
Uy, la, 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 la. La, la.
Yung parang, di ba? Pag ganyang katagal na, ano, na EMF spike, katulad nga no, naranasan din namin sa Sempio yan, men eh. Parang,
Oh.
wow, hindi naman siya ano eh. Tapos ano yung kalabugan na naman?
Oh. Oh.
Ah, kasama niya pala si Ma'am Ellie Dairit.
Yun.
'Di ba ito oh, ito mga men ano. Naobserbahan ko sa pag-uusap namin ni Sir Gary. Ang diskarte nyo kasi pagka ganito, ito yung size up ko lang. Hindi naman ito yung direct na kinuwento sa akin ni Sir Gary. Pero parang ito yung nauunawaan ko eh. Kung bakit kayo nakakapameke ng ganyan eh. At first kasi, yung mga nakakakolab nyo nung una, ito yung size up ko lang ah. At first, yung nakakakolab nyo nung una, gusto talaga magpaka-legit. Katulad niya ni Ma'am Ellie Dairit. Mabait naman to si Ma'am Ellie Dairit eh. Nakausap ko to once. Kaninong channel nga ako nandoon? Nakausap ko to once si Ma'am Ellie Dairit. Mabait to. Mabait to si Ma'am Ellie Dairit. At naniniwala ako na gusto talaga ni Ma'am Ellie Dairit ng totoong content. 'Di ba? Pero however, pero na however pa. <laughs> However, may mga time kasi na kayo rin ang kumukumbinse sa mga kakulab nyo na mameke din. Katulad nung nangyari kay Sir Gary, no? Bagamat hindi naman si Sir Donski yung naghikayat sa kanya, si Reborn. 'Di ba? Parang ganun yung nakikita ko eh. Tapos the way din magsalita si Kuya Red, 'di ba? Yung kasi pagdating sa YouTube, artista tayo eh. Yung gaganon-ganon, yung parang hahanap kayo ng way na para i-convince na ano, na mameke na rin yung ayaw mameke.
'Di ba? Kasi sasabihin nyo, gusto mo ba maging successful dito sa YouTube? O kailangan gawin natin to. Parang ang nangyayari, ninonormalize nyo eh. Na total, ito ay content lang naman, ito ay ano, gawin nating peke. Pero without even realizing na ano, na may ibang nagsiseryoso kayo na nasasagasaan. Yung mga nagsiseryosong ghost hunter. Kasi once na mahuli kayo dyan sa ginagawa nyong pamemeke na yan, kasi ang label nyo ghost hunter eh. Yung mga quote-unquote legit din, mga ghost hunter din yun eh. So sa mata ng tao, pare-parehas tayong ghost hunter lahat. Ang mangyayari, pag ikaw nahuli ka, pati kami, damay na rin kami pag nahuli ka dahil pare-parehas lang tayo eh. Parang ganito lang yan, men, ano? Halimbawa, may mga Chinese na mabait, 'di ba? May mga Chinese na masasama ang ugali. Kapag ka halimbawa may Chinese na nang api sa kababayan natin, lahat ng Intsik, ano na, mga masasama na ang ugali. 'Di ba? Hindi mo na maaalis yung stereotyping na ganyan eh. Once na may mahuli dyan na isa, lahat tayo peke na tayo lahat. Halimbawa, ghost hunter tayo lahat. 'Di ba? Yan ang hindi kasi naiintindihan nito mga to. Kaya yan ang dapat pinipigilan, yung culture na yan eh. Unfair sa mga iba na nagpipilit na maging makatotohanan yung ginagawa nila. Okay lang sana yung mga ginagawa nila Zarkaro na minsan OA na ano, okay na yun, wala nang part ng showmanship yun eh. Siyempre, minsan kailangan mo rin talagang gumanon para maging entertaining yung video, pero it doesn't mean na namimeke ka. 'Di ba? Yung halimbawa, yung i-exage mo yung reaction nyo, dude! 'Di ba? Dude! Pero as long as na hindi ka naman nagko-costume ng white lady, nag-ano, okay na rin. Wala namang problema sa ganun. Pero yung mga ito, yung, di ba men, yung nanghahawa pa kayo, yun ang problem dun eh. At doon sa panghahawa na yan, nanonormalize na yung ganyan, na magiging peke na yung ginagawa. Di ba? Di ba, men? Kaya tuloy, syempre, itong si Ma'am Eli Dayrit, magsisikap ito na gagawa ng totoo dahil kasama mo na. Syempre, iisipin na rin ng mga tao, peke na rin ang gagawin ni Ma'am Eli Dayrit. I don't know, ba, nasa kay Ma'am Eli Dayrit na yan kung magpapa-impluwensya sa'yo, eh, idol na idol ka nga ng tao, di ba? Dahil ito, men, simula nung nagkaroon ka ng gadget, kinatamaran mo na. <laughs> Parang nagre-rely ka na lang, kailangan may tumunog, di ba?
Meron talaga, oh, nagsindi. Kandila.
So yan, kababalaghan niya na may nagsindi ng kandila, men.
May lima ba kayo dito? Sa harapan ko ngayon, may lima ba kayo dito? Ala, ala, ala. Kung babae.
Di ba? Every time na nagtatanong na lang si ano, si Sir Donski, on cue lagi ang ano, sagot. It's getting old na, min eh. Di ba? Yung mga nangyayari na kumita na yan eh. Kaya nga hindi mo napapansin yung video mo. 'Di ba yung views ng video mo ano na rin eh. Dati no, ito nga 7 days ago, same 6.2K na lang ang nanood out of 306,000. 3 weeks ago, 8.6K na lang ang nanood after over 306,000. After 3 weeks. Kasi nga it's getting old na yung ginagawa. Ngayon, ito sa may Gatasan Bridge na to, confusing ito eh, itong ginawa mo dito, men eh. Panoorin natin to ha. Ganda ng tulay, ano? Hanging ba to? Nasa eroplano tayo.
Hey guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ito na po si Gas TV. Ang papasukin natin ngayon ay yung hanging bridge ng May Gatasan guys, Agusan del Sur. Marami na mga pumunta dyan ng mga vlogger na araw nila pinuntahan. But kakaiba to guys, gabi natin pupuntahan. Linawin ko lang sa inyo guys.
Gabi daw pupuntahan. Araw, tapos gabi siya pupuntahan.
Kakaiba to guys, gabi natin pupuntahan. Linawin ko lang sa inyo guys, yung pupuntahan natin ngayon, bagong tulay pa lang yan. Walang mga history na mga may namataan ng mga ghost or what, or mga white lady. Wala guys, walang ganun. Pupuntahan lang talaga natin kasi na-amaze tayo sa lugar at sobrang creepy ang haba nito at napakaganda at
Ano ba? Napaka-creepy ba o napakaganda? Muscle memory na ng dila niya yung napaka-creepy, no? May sense ba yung sinasabi niya na yon? Napaka-creepy daw at napakaganda. Never in a million years na ano, na ma-imagine ko magkasama sa sentence yung napaka-creepy at <laughs> napakaganda. Well, pwede naman, ano, pero ang weirdo nun, ano, hindi ko naiintindihan yon. So, dito pa lang sa intro mo na to, confusing na eh. So, ibig sabihin, wala namang history dyan ng ano, anong use? Bibigyan mo ng nakakatakot na vibe yung ano, yung tulay?
So ibig sabihin, bibigyan mo ng malicious na ano, na istorya yan tulay dahil magbablog ka ng gabi?
Sa lugar at sobrang creepy ang haba nito at napakaganda at napakatibay. Kaya samahan niyo ako sa exploration na to. Tara!
Ano, ulit, ulit, gusto kong marinig yung sinabi niya.
What or mga white lady, wala guys, walang ganun. Pupuntahan lang talaga natin kasi na-amaze tayo sa lugar at sobrang creepy ang haba nito at napakaganda at napakatibay. Kaya samahan
So ang gagawin niya dito, magtuturo siya dun sa tulay. Kaya lang hindi ko naiintindihan, paano namin ma-appreciate yung maganda na sinasabi mo kung gabi ka pupunta at wala kami nakikita? Anong use nito, men? Hindi, tinatanong ko ha. Baka may explanation kayo. Ano, para magbigay ka lang ng ano, ng nakakatakot na kwento diyan sa tulay?
niyo ako sa exploration na to. Tara!
Lakas ng hangin, ano?
So ayun guys, andito na tayo sa Hanging Bridge.
Pwede ba motor dyan?
Mapapansin nyo, ang ilalim nito ay malawak na ilog. Located to guys at may Gatasan, Agusan del Sur.
Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God.
Ito guys, bagong gawa lang to siya, no? Wala tong ano, wala tong history ng mga ghost or what.
Ito hindi ko nagigets, no? Anong reason yan, men? Eh, mukha mo lang naman ang nakikita namin. Tapos gabi pa. Paano namin maa-appreciate naman yan? Ano, para lang mapanindigan yung pagka-ghost hunter mo? Hindi, something in me na, anong point nito, no? Magre-rely, di mas maganda sa bahay ka na lang nag-vlog ng ganyan, tapos ikwento mo na lang sa amin. Kasi total wala naman kami nakikita eh. Magpakita ka na lang ng montage, ano? Tapos ikwento mo na lang sa akin yung...
Pinuntahan ko lang talaga to sa 10 oras na gabi ngayon.
Oh, dahil?
12 na. Gawa nung
Oh.
nagandahan lang ako sa lugar, no? Kaya gabi natin to pinuntahan kasi
Ano yun? Nagandahan ka sa lugar kaya gabi mo pinuntahan? Hindi ko nagigets, no?
Nagandahan ka sa lugar kaya gabi mo pinuntahan. Ano yung connect nun? Parang sinabi mo, nasarapan ako sa ulam, kaya maaga akong natulog. Anong connect nun, min?
Vlogger na pumunta dito. Araw sila pumunta. So ngayon ang gabi tayo
Ah, so siguro ang gusto lang, may mga vlogger daw pumunta dyan. Araw pumunta siya gabi. No? Para lang maging unique. Para maging iba doon sa ibang vlogger. Parang si 88, no? Mag-ano siya, mag-explore. Naalala mo yung explore ni 88 sa sementeryo? Yung kabobohan. Yung sabi gano'n ni 88, siya lang daw ang nakagawa noon. Mag-explore sa sementeryo na walang flashlight. <laughs> Makikita mo doon sa video niya, dilim na dilim na nagsasalita, guys, nandito ako guys. Alam mo yun? Parang, alam mo yun, parang pambobo lang na content. 'Di ba? Hindi, huwag kayong magagalit, no? Siyempre, 'di ba? Ano yung... Siyempre, pag gusto namin makita yung tulay na, mas pipiliin namin yung makita yung umaga. Hindi ko naman pinakikialaman kung paano ka mag-vlog, ano? Pero pinipilit ko lang na maintindihin yung ginagawa mo dito. 'Di ba?
pumunta rito. Ayan, nasa gitna na tayo ng
Alam mo yung naglalaro ka ng ano? Sino naglalaro ng PlayStation dito? Yung pagkaganyan yung settings, yung hindi pa naglo-load yung image nung nasa unahan. Yung as in na nakikita mo lang talaga yung useless to men eh. Yung nagre-render pa yung background na maglo-load. Di ba? Hindi. Bibigyan kita ng credit ha. Bibigyan kita ng credit. Alam mo, kinda interesting din naman pala, no? Pag pinapanood ko din naman, medyo na ano din naman ako na gabi nga naman, ano? Pero kung <laughs> dahil doon sa tulay, parang hindi ko nagigets yung point eh. Pero yung feel na binibigay mo sa amin ng mga viewers, nagigets ko din naman. Na parang nga <laughs> naman talaga siyang nasa horror movie, no? Na you don't know what to expect sa dulo nito. Di ba?
So ayan, yung ilalim nito.
Wala, hindi namin nakikita, men eh.
Ano na ilog, napakalawak na ilog guys.
Hindi namin nakikita eh.
At yung likuran ko, napapansin niyo, ano din yan. Napakahaba nito, no? Hanging bridge ng may Gatasan, Agusan del Sur. Ayan. Guys, wala tong ano ha, history. No, klaruhin ko lang. Wala tong history na about sa mga
Nagfi-feeler ka na lang kasi wala ka na masabi, min. 'Di ba?
paranormal na may customer OTV or what.
Ilang beses mo na nasabi na walang history eh.
Wala, wala. Kasi bagong gawa pa lang to.
Or baka mamaya, 'di ba? May mangyari bang kababalaghan dito bandang dulo? O wala naman?
Na amis lang ako ditong puntahan ngayon kasi maraming ng vlogger na
Paulit-ulit yung sinasabi mo, men. Wala ka na ba ibang masasabi?
ngayon naman ako gabi. No? Napakahaba nung kanina pa tayo naglalakad.
<laughs> Feeling ko, yung, alam mo yung mga ibang nanonood dito, yung feeling ko, isang click lang ng video mo, magko-comment lang na full support, sabay aalisan na agad. No? Hindi na tatapusin.
At yung agos na sa ilalim, ay talagang naagos siya. So malalim yung
Wala, min. Hindi naman namin nakikita eh.
napaka-creepy niyan. Pagtawid mo nito guys, ang
<laughs> Maganda daw, pero napaka-creepy. Muscle memory na ng dila niya yung word na napaka-creepy, no?
lugar dyan, eh, anong barangay ba yun? Berdo ba yun? Oo. Hindi ako nagkakamali, no? Yan.
Hangin yon. Ayan naman pala, men eh. May malakas ka naman palang flashlight eh. Ano ba? Siyempre, pag tinutok mo na yan doon sa may ilog, makikita na namin.
Meron ding barangay dyan sa kabila nito. Tara, lakarin lang natin guys. No, solo pala tayo ngayon at iniwan lang natin yung motor natin doon. At tingnan natin kung anong meron dito sa pagtawid ng tulay na to.
Forward na natin, ha.
Matibay naman yung pundasyon guys. Safe siya ang daanan ng mga motor. Pero kung four wheels dito ang dadaan, mahirapan ng kung may kasalubong. No?
Ano yung nilingon mo?
Ang taas, no?
Never mo naman na-mention yung history ng tulay. Hindi namin ma-appreciate dahil gabi ka pumunta. Ano?
Napakalawak. Nakakalula tingnan sa baba guys, no? Kaya nasa gitna lang talaga ako. Wala nang dumadaan masyado dito. Sinadya ko talaga tong ganitong oras para masulo ko tong hanging bridge na to, yung tulay na to, no? At walang disturbo na may dumadaan, mga motor. Ayan.
Pero believe ako sa ganyan, ano, na to be fair naman kay Sir Donski. Biruin mo, dadaan ka lang sa tulay, may content ka na agad. 'Di ba? Talented din, ano? 'Di ba? Talented din.
Malaki din tong ano, pundasyon nila guys, oh.
So, dire-diretso na yan, lalakad. May special bang mangyayari dito? Open kasi yung area, kaya lakas ng hangin, eh, no?
Salamat sa inyo guys sa walang sawa. Ito naman.
<sighs>
Ang feelings ko may sumusunod sa akin eh.
Yan, di ba? Yan tayo magkakatalo yung feeling na sumusunod, men, eh. Dahil nga boring yung video, kailangan niya mag-add ng flavor na gano'n. Hindi, pwede naman may feeling siyang gano'n, ano? Pero pag ikaw na yung gumagawa, men, parang BS na eh.
Ang pakiramdam ko guys, pakiwari ko parang may sumusunod sa akin ganun. Feelings ko lang. Ito na yung dulo guys, no? Pa-exit na tayo.
Forward na natin. So, andyan na siya.
Dito may maisan. Ayan. Hello. Telmo. Kita nyo ba?
Ano na naman yan, men? Ano ba?
San Telmo.
Paano mo nasabing San Telmo yan?
Kita nyo ba?
Si Donski naman, parang hindi niya, parang makati talaga yung dila niya na magkwento ng kasinungalingan, no? <laughs> Kung Santelmo yan, di sana hindi mo na inalisan ng camera yan. Bihira. O pati ito ilaw na yon, Santelmo na rin yon.
Kubo din dito. So yun guys, ito maisan. Maisan siya.
Parang ano na sa kanya, ano, parang kung ano na lang ang masabi niya. 'Di ba? Ito yung sinasabi kong problem kasi minsan. Parang nagiging normal na lang sa inyo magdeklara na may Santelmo, may ano. Kasi sa audience din eh, no? Kung ano yung ipalamon mo, kakainin na lang. 'Di ba? So, yun lang yung nangyari doon.
San del Sur, concreting of NGR, NRG, Bayugan City, May Gatasan, Montevista Road, Berdo, Sagmon Section. Ah, okay. So, ito pala guys, papunta pala tong Berdo.
Okay.
Yan.
Ano yun? Ano yun, guys?
So, may mga mais dito guys. Mga aanihin ng mais.
May aswang. Feeling ko may idideklara pa yan dyan eh. Kasi hindi pwedeng wala siya nararamdaman. Ano? Bumubuelo ka pa eh. Sabihin mo na, parang may nakatingin sa'yo.
Kaya lang binakod.
Marami nagre-request, marami nagsasabi, sobrang creepy.
Ayun guys, sa gitna ng hating gabi, no, naglalakad tayo sa ganitong lugar. Ayan. Salamat ng marami sa inyo guys. Walang sawa niyo pagsuporta sa akin. Thank you so much. So ayun lang guys, no, babalik na tayo doon sa ano natin, sa motor natin. Maraming salamat guys. God bless you all. Love you. Bye bye.
<laughs> Ako din pala. Uy, manood din kayo sa akin ha. Mag-aano din ako sa tulay. Pagka magvo-vlog ako, dadaan ako sa tulay. Kailangan manood kayo sa akin mga men ha. Anyway, yan lang po muna, no? Proceed tayo kay Kuya Red next video. Yan lang po. Maraming salamat. Bye-bye.